Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Nagbabalik ang Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Kasama pa rin natin si Professor Michael U. Jimenez, isang registered and practicing psychologist at professor, at pinag-uusapan natin ang matalinong paggabay at pagpapalaki sa mga ating mga anak. Sa dami ng distractions ngayon mula sa gadgets hanggang sa stress, paano nga ba natin mapapanatiling matatag at masaya ang koneksyon sa loob ng pamilya? So, pagpatuloy na po natin ang ating kwentuhan. Prof Mike, kumusta po kayo?
Mabuti naman, Teacher Eli, at ah, masaya dahil nandito na naman tayo at patuloy ang talakayan natin kasama ang ating mga parents, tagapakinig dito sa at ang mga health checkers, syempre.
Hmm. Prof Mike, pagpatuloy na po natin ang ating kwentuhan, ano? Prof, para masuportahan ang open communication ng pamilya, ano-ano po ang inyong mga mungkahi tungkol po dito?
Ang mungkahi ko po dito para sa open communication, simulan po habang sila po ay bata pa lang. At kung tingin niyo po na hindi na sila bata, mga teenager na, pwede pa rin pong simulan, hindi po huli. Kapag bata po, ah, yung open communication, pwede pong simulan sa mga kwentuhan na, oh, ano nangyari sa'yo ngayong araw na to? Yan, yung mga simpleng bagay na yan, no? Ano ba ang iyong kailangan? Ganyan. Para yung bata, natututo siya magsabi ng kailangan niya, no? At kumbaga sabihin natin, ano ang iyong opinion tungkol dito? Kasi yung mga bata, kapag ganyan ang tanong natin, nalalaman nila na ba, opinion. Ang opinion kasi, kumbaga, ibig sabihin, sarili kong ano yan, sarili kong isip. So pag tinatanong natin sila ng opinion, kumbaga safe talaga yon. Kasi kumbaga pinaparamdam natin sa kanila na walang tama, walang mali, basta sabihin mo kung anong iniisip mo. So hindi sila mag-i-screen. So na-encourage sila, no? Ah, tanungin sila kung anong pinaniniwalaan mo. Pag may palabas sa T V, anong tingin mo dyan sa napapanood natin sa T V? Para malalaman natin kung anong takbo ng isipan nila. And nagsisimula yan sa paisa-isa, padalwa-dalwa, and before you know it, madaldal na po yung bata. At saka, syempre, ah, napakahalaga po nung, ah, isang strategy, yung makikipag-meeting po yung, ah, magulang doon sa kanilang mga anak. Halimbawa, every Sunday, pagkatapos kumain ng lunch, no, maglalaan po tayo ng ten to twenty minutes para mag-usap-usap, para magkaroon ng sharing. At syempre, kapag nagkukwentuhan po, Yang mahalaga diyan ikukuwento nila yung, "Oh, ano nangyari sa'yo ngayong linggo na 'to?" Pero kailangan magsimula po yung magulang. Kumbaga yung tatay po muna ang magsasalita, kung nandun po ang tatay or nanay, ikukuwento nila, "Alam mo ito nangyari sa'kin nung isang araw, tapos ganitong nangyari, itong ginawa ko." O kayo naman magkuwento. Modeling po. Kumbaga tinuturuan natin sila para gayahin tayo. Kumbaga parang walk the talk, practice what you preach, set an example. Napaka-effective po niyan. So 'pag nakikita ng bata na, "Aba, si tatay ko nagkukuwento tapos kinukuwento niya yung nararamdaman niya na nalungkot siya, nagalit siya, naging masaya siya. Ba, ako bilang anak, ibig sabihin puwede lang akong puwede rin akong magsabi sa kanila na nalungkot nga po ako, eh, naging masaya po ako, nagalit po ako." So yun po ang nangyayari, nagiging bukas sila sa kanilang emotion. Pero 'di ba sabi ko nga po, kailangan kumbaga kung hindi pa sila handa doon, mahalaga yung, ah, tanungin sila, "Anong paniniwala mo? Anong opinyon mo tungkol dito?" Pero palalim ng palalim. And again, very important po yung set an example. Kung nakikita po kayo ng inyong mga anak na napakaayos ng pakikipag-usap, may respeto, mahinahon, naku napakahalaga po ng mahinahon. Kahit meron na po kayong, ah, kinakairita, and malaking bagay yun dahil kumbaga yun po ang gagayahin nila. So gusto natin ng open communication, simulan po natin sa ating mga sarili.
Prof Mike, alam niyo yung set an example, lagi po naming naririnig yan, no? Pero ngayon, kung ano po yung itsura niya, ay napakasimple talaga, no? Yung simpleng sharing lang, uh, at uh, sabihin kung anong nangyari sa akin, whether it be good or bad pala, pwedeng maging simula ng mas bukas na usapan na napaka-powerful po pala niyan, Prof Mike.
Very powerful kasi kumbaga mas nagiging bukas yung, ah, yung isipan ng bata. At siya nga po pala, bago po kayo mag-meeting <laughs> ng ano ten to twenty minutes na yun, tiyakin niyo po na meron kayong happy moment, 'yan. Kumbaga kumbaga magpalakpakan muna kayo o kaya pwede pong magdasal kasi 'pag nagpalakpakan merong joy. 'Pag nagdasal meron pong serenity. At mahalaga po na meron po tayong positive emotion bago yung meeting. Wag na wag po magmi-meeting na, "O mag-meeting tayo ten to twenty minutes." Tapos bago magsimula may galit, bago magsimula talagang merong mga kinainisan. Kailangan ang simula po happy moment. Kaya nga sabi ko po, kumain po muna ng lunch <laughs> para busog po lahat. Tapos sabi po, "O 'pag natapos natin ang meeting natin na masaya, o meron tayong, ah, ice cream <laughs> o kaya meron tayong, ah, dagdag na candy diyan."
Naku, magandang reminder po yan, Professor Mike, no, na meron tayong happy moments, no, na talagang yung simple po na pagdadasal, no, talagang uh, nagagawa natin ng mindset na mas happy, no, at mas positive before tayo mag-family meeting, kumbaga, no. Professor Mike, ito naman po yung susunod na tanong natin. Maraming mga magulang sa atin ngayon na gadget overload po ang malaking issue sa kanilang mga anak. Papaano nga po ba natin pwedeng ma-manage po itong gadget overload na ito?
Nako, Teacher Eli, gadget overload tsaka game overload. Sa mga magulang po dyan, nako, malamang naririnig nyo po ang inyong anak na naglalaro ng mga Roblox. Yung mga anak po ninyo na nagma-Minecraft, maririnig po ninyo ang C O C, C O D, Valorant, R P G, Metanoia. Nako, alam nyo, nakaka-relate po ako sa mga anak ninyo dahil ako rin po ay video gamer <laughs> nung bata pa. Hinahanap ako ng nanay ko, nasaan na yung anak na yan? Uuwi ako, naku nay, naubos yung ano ko, yung, <laughs> yung hinulog ko yung piso dun sa ano, sa video game. So ngayon, um, meron bang nagawa sa akin yung video game? Oo, kasi ang nahahasa ng video game, bumibilis eh ang reflexes ng bata. Tapos nahahasa yung kanyang mata, no? Para maging mas alerto. Tapos nahahasa din yung kanyang fine motor skills. Nako, baka sabihin ng mga magulang ngayon, sige, i-encourage ko na anak ko, mag-video pa na mag-video. Hindi po ganon. May naitutulong po ang video pagdating sa isang aspeto. Pero pwede pong maging masama yan dahil yung video game, pwede maging masama. Okay lang po mag-video game, pero pag nagbi-video game, hindi na po makakain, ah, may mali na po. Nagbi-video game, hindi na makatulog, nako, may mali na po tayo dyan. Nagbi-video game, bumabagsak na po yung mga grado, ah, may mali na tayo dyan. So, kailangan kausapin na po. At, kumbaga, ang mahalaga po dito, mga magulang, kailangan po talaga, babalikan ko po yung una kong sinabi kanina, schedule. Kailangan po makipag-usap sa inyong mga anak kung kailan lang sila pwedeng maglaro ng video game. Yung iba pong mga magulang talagang total ban. Yan. Yung iba po, total ban. So, pwede ba yung total ban? Ah, depende po. Kasi may mga bata rin naman po na pag nagvi-video game, parang, ah, napupukaw po yung kanilang interes. Ang pwede po dyan, ganito. Halimbawa, o, bago ka mag-video game, magwalis ka muna. Bago ka mag-video game, mag-aral ka muna. Kumbaga, para maramdaman din ng bata na in order to achieve something na pleasurable, kailangan pala meron siyang gawin na task. So, yun ang mangyayari sa kanya, na ah, hindi ako basta dapat magpapakasaya sa video game. Kailangan meron akong responsibilidad muna.
Ngayon, depende na po sa magulang kung gusto niyo po na yan po schedule. Yung iba po, ang gusto po ay, ah, every Saturday and Sunday pag wala pong pasok para walang distraction. Yung iba po, nagsiset limits. O, anak, pwede kang mag-video game, pero isang oras lang. Kumbaga, very important yan. Kaya mahalaga na pwede nyo pong sabihin sa kanya or pwede rin naman po na, ah, ang gawin nyo po ay, ah, kausapin, no? Na ano bang, ah, nakukuha mo <laughs> dito sa video game? Tanungin nyo, anong iniisip mo tungkol sa, sa lalagay natin yung, ah, video game na yan sa ganitong oras? Kasi mahalaga po na malaman nila kung bakit yan. Iba po yung, oh, basta mula ngayon ha, ganito lang, hindi ka na magbi-video game. Kesa sa, alam mo, anak, napakahalaga para sa akin na alagaan mo ang iyong mga mata. Kaya magsiset tayo ng time para sa video game. Anak, napakahalaga sa akin na magkaroon ka ng tamang tulog. Kaya ganito muna ang gagawin natin sa pagbi-video mo. Anak, napansin ko kasi yung grade mo bumababa. Tapos anak, napansin ko lagi kang iritable. Sumisigaw ka pa habang naggi-game. Tapos parang nawawalan ka ng control. Mahal kita at natutuwa ako pag masaya ka. Pero ito muna ang gagawin natin. Kumbaga ang opening line po natin, yan. Ang opening line, napakahalaga po nun kasi yun po ang magse-set ng tone na, ah, okay, mahal niya ako, kaya niya gagawin to. Yan. Tapos may closing.
Ag- Oo nga. Agree po ko dyan, Prof Mike, no, na hindi pwedeng basta lang bawal, no? Kailangan talaga maunawaan din ng mga bata kung bakit tayo nagsiset ng mga limits na ito. At mga health checkers, napaka-practical po ng binanggit ni Prof Mike, ano, kailangan yung opening natin, magsiset ng tone, no, at yung closing para maunawaan din nila kung bakit nga ba tayo nagsiset ng mga limits na ito. Prof Mike, sa panahon ngayon, mas bukas na po ang usapan tungkol sa sexual orientation, gender identity at expression o ex, at expression, no, o SOGIE, lalo na sa mga kabataan na mas aware at mas comfortable na ipahayag ang kanilang sarili. Pero kahit papaano, marami po sa ating mga magulang, magulang, no, alam po natin yan na lumaki sa mas traditional na pananaw. Kaya minsan ay nahihirapan po silang intindihin o tanggapin ang karanasan ng kanilang mga anak. Ano po ang maipapayo ninyo sa mga magulang na dumaraan sa ganitong sitwasyon? Paano po nila mahaharap ito ng mas may pag-unawa, pagmamahal, at bukas na communication po sa kanilang mga anak?
Totoo naman, ah, Teacher Eli, no, na meron, um, although ngayon kumbaga tanggap na ng maraming tao, may mga magulang pa rin na natural naman na ikagulat nila at para sa iba, ikagalit nila na malaman nila na yung anak nila ay merong issue tungkol sa sexual orientation, sa gender identity, saka expression.
Ngayon po, halimbawa, may sinabi po ang anak sa inyo, no? Pwede po kasing, ah, titignan niyo po, papakiramdaman niyo, anong nararamdaman ko habang sinasabi to ng anak ko sa akin. Habang sinasabi niya na ako po ay lesbian, gay, bi. So kapag sinabi po yon, queer, trans, kumbaga tanungin niyo po ang sarili niyo. Siguro po habang nakikinig po kayo ngayon dito, tanungin niyo po ang sarili ninyo, ano kaya ang mararamdaman ninyo kapag isang araw lumapit po yung anak niyo sa inyo at yun po ang sinabi sa inyo na iba po ang kanyang sexual orientation? Kailangan po ninyong eksaminin. Kayo po ba ay magagalit? Matatanggap ba ninyo? Ngayon, kung magagalit po kayo, bahagi po yun ng proseso. Hindi po natin pwedeng ipilit kaagad na, oh, tinatanggap ko na. May mga magulang na kapag sinabi ng anak nila, instantly, natanggap na nila. Pero bakit nila natanggap? Pwedeng matagal na nilang alam at pinagdaanan na nila yung pagkabigla, yung galit, yung na-down sila. Tapos sabi nila, pagdating ng araw na sinabi ng anak ko to sa akin, tatanggapin ko na yan. Meron na po silang pinagdaanan. Pero kung kayo po, naramdaman nyo yung biglang parang hindi nyo po matanggap, bahagi po yan ng pagdadaanan ninyo. So tanggapin nyo po. Eh, sa hindi nyo po matanggap eh, sa simula. Tapos bigla po, dadaan po kayo dyan, biglang magagalit kayo. Tanggapin nyo rin po dahil proseso po yan. Tapos, pwede nyo pong sabihin na, naku, sana hindi na lang ganun ang anak ko. Baka sana meron ako nagawa. At baka dumating po kayo sa pagkakataon na sinisisi nyo na po ang sarili ninyo. Kaya kayo nagagalit dahil bakit hindi ko nakontrol? Bakit hindi ko napigilan? Wala po kayong kasalanan. At hindi po kasalanan kung iba po ang sexual orientation, gender identity, or expression ng inyong anak. Ito po ay natural na proseso. So wala po kayong kasalanan dito. Wala po kayong pagkukulang. Kaya ang pinakamahalaga po, kapag dumating po ang araw na yon, kung bukas man yan or two days from now, tanungin niyo na po ang sarili ninyo. And ang mahalaga po, kumbaga, yung pagtanggap. Mahalaga yon, yung part na yon, na pagdaanan nyo man yung iba-ibang mga emotion, alam nyo sa sarili nyo na, ah, darating din ako doon. Siguro ngayon, hindi ko pa one hundred percent Pero darating po yung time na yon. And, ah, napakahalaga po sa lahat po ng mga nakikinig ang bukas na kaisipan, ang pagtanggap. Marami pong mga L G B T Q I mas, ah, nagkakaroon po ng depression dahil po hindi po matanggap ang sarili nila. Kaya malaking bagay po na malaman nila na tanggap pala ako ng iba. At kung tanggap ako ng iba, edi dapat tanggapin ko na rin ang sarili ko. So again, panawagan po sa lahat ng mga magulang, kahit ano pa po ang anak ninyo, kahit ano pa pong sitwasyon, ang mahalaga, malaman nila na galit man kayo, nakikinig pa rin kayo. Nagulat man kayo, nakikinig pa rin kayo. At siguro pwede niyo sabihin sa anak ninyo na, anak, dahil sa sinabi mo, nagagalit ako, pero pakikinggan kita. At dahil doon, nagpakatotoo kayo sa nararamdaman ninyo at malaking bagay yon sa anak ninyo. Na sinabi ninyo ang nararamdaman ninyo, pero sinabi niyo pa rin na nandito lang ako.
Salamat po, Professor Mike, no, sa pag-remind sa amin na hindi po ito kasalanan, wala pong may, may kasalanan dito kung ito man ay maging issue uh, kasama ng ating mga anak, no. Mahalaga talaga yung respeto at pakikinig, lalo na kung gusto nating mapanatiling bukas ang loob ng ating uh, mga anak sa atin, ano. Professor Mike, isa pa pong issue na madalas na kinakaharap ng mga magulang ay ang bullying.
Mm-hmm.
At hindi lang po ito tungkol sa mga batang inaapi, no, kundi pati na rin po yung mga nagiging bully din, ano? Ano po ang dapat gawin ng mga magulang kung napapansin po nilang ang kanilang anak ay nabubully o kaya naman sila mismo ang gumagawa ng pambubully?
Naku, napakaganda ng, ah, i- ng tanong mo, Teacher Eli. At sa ang pagsasabi mo na hindi lang po yung biktima ng bullying ang ating tinutulungan, kundi yun din pong nambubuli. Ha? Yung nambubuli, tutulungan natin? Opo, kasi yung nambubuli po, ibig sabihin hindi po niya alam kung paano haharapin ang problema. Ang alam niya na paghanap sa, ang alam na pagharap sa problema ng bully ay manakit ng ibang tao, physically, or manigaw sa ibang tao, verbally, or pwedeng sa internet, cyberbullying. Kumbaga, yun ang paraan niya, no, para i-express ang kanyang sarili. Kaya may problema siya in terms of that. Yung, ah, victim po, yan yung, ah, bullying victim, no? Ito naman po, ang problema po ay, ah, kumbaga, meron po siyang, pwede po siya kasi makaranas ng trauma dahil siya po ay binuli. Kaya napakahalaga po na patulungan po silang dalawa. Yung biktima po ng bullying, very important po ang reporting, ang documentation. Kaya naman meron tayong Anti-Bullying Act of, uh, twenty thirteen na Kumbaga hindi lang ito nasa papel. Mahalaga po ang documentation. Kung sa school yan, edi kailangan pong i-report sa guidance counselor, sa school, yan. At kung dito naman po nangyari sa barangay level, pwede rin po. At kung yung anak po ninyo nabubuli po sa internet, at marami po niyan kasi po marami pong nambubuli sa internet kasi mahirap pong i-trace kung sino po yung bully. Ang maganda po, i-block yung tao, tapos picturean, screenshot po, tapos pwede pong i-report. Huwag pong patulan ang nambubuli sa internet dahil hindi nyo po sila kilala eh. Nakatago sila at mas natutuwa sila kapag, ah, kapag pinapatulan yung kanilang message kasi sasabihin na, ah, nagagalit siya, oh, pero hindi niya malalaman kung sino talaga ako. Pero ang, ah, ang pinakamahirap dun sa nambubuli, pag walang sagot. Kasi pag walang sagot, sabi niya, ba't hindi sumasagot to? Gusto ko sumagot to eh, gusto ko galitin. Yan, ganyan kasi ang bully eh. Gusto niya nagag-, yung cyberbully, ah, yung sa internet. Gusto niya nagagalit yung binubuli niya. Ngayon, yung sa physical bullying naman, so very important na talagang, ah, mag-counseling po ito, yung naging biktima ng bullying. Mahalaga na malaman kung ano yung pinagdaanan niya. Yung iba po ang, ah, talagang, ah, pupunta sa counselor, sa psychologist, para malaman kung anong epekto. At saka mga parents, minsan hindi po magsasabi ang anak ninyo sa inyo na, alam mo mami, binubuli ako. Hindi po sila magsasabi. Makikita niyo po yan kapag hindi kumakain, hindi natutulog, no? Kapag, ah, hindi na nag-aaral. Kumbaga doon po nilitaw yung mga sintomas ng epekto ng bullying sa kanya. At kapag kinausap, doon pa lang po lilitaw kung magiging honest po siya. Kaya malaking bagay din po na ito ay pinag-uusapan sa bahay. O, kumusta sa school nyo? O, o kaya yung mga tinatawag natin na, na mga sitwasyon na, o halimbawa, tinulak ka, anong gagawin mo? Yan. Parang, kumbaga, inaalam mo na kung paano siya magre-respond. Tapos alam na rin ng anak mo na, ah, open ang aking parents sa topic ng bullying. So again, tulungan ng, ah, biktima, pero pati yung nambubuli, hanapan ng paraan para masuportahan siya at maturuan siya kung paano humarap sa problema, na matutunan niya kung paano, ah, rumespeto sa ibang tao at hindi manakit ng iba. At ganoon naman si bi-, yung victim, tinuturuan po si victim ng paraan para magsalita. Ah, kasi po, usually po, yung pong mga biktima, yan po ay, ah, hinahanap ng bully eh. Yung bully ganito, hinahanap niya, sino kaya dito ang pwede kong maging biktima? So, kapag yung biktima po ay, ah, i- binibiktima po nila yung tingin nila na, naku, ito pwedeng uh, mabiktima to, pwedeng gawin, pwede ko itong i-bully. Kaya mahalaga po na yung uh, binubuli, maturuan po anong gagawin mo kapag ikaw ay binully. So ang pwede pong gawin dyan, kapag ikaw po ay uh, binully, um, mahalaga na kung hindi ka masaya, no, huwag kang tumawa. Kasi kapag binully po tayo, tapos tumatawa ka habang binubuli ka, ibig sabihin okay ka lang. So yun ang interpretation na nambubuli sa'yo. Pero kapag ikaw tahimik lang, ah, ibig sabihin hindi na, hindi ka na, hindi na tama, uncomfortable na. Tapos yung bully, turuan din na, oh, okay lang kung tumatawa pa yung uh, binubuli mo, sige, ah, hindi kayo ano, hindi ka nambubuli kasi nagkakasayahan kayo. Pero pag nakita mo na na binuli mo tapos may sinabi ka na nakakatawa, pinintasan mo at hindi nag-react, ah, ibig sabihin kailangan mo mag-sorry. Kaya po sa mga schools, very important po sa schools kasi dyan po yung uh, formation ng bata para maging bukas sa pagsasabi na uh, na wag mo akong ibubuli at saka magiging marunong sila na mag-report in terms of bullying.
Napaka-importante po yung nabanggit nyo, Professor Mike, no, na maituro sa kanila kung paano itong maging open, no, at para ma-report talaga at uh, matutunan din, no, yung empathy, respeto at tamang pakikipagkapwa, no, ng ating mga anak. Professor Mike, huling tanong po ito, Professor Mike. Masyado na po namin kayong inulan ng mga katanungan sa panayam natin ngayon, no?
Okay.
Ano po ang mensahe ninyo sa lahat ng mga magulang at tagapag-alaga na patuloy na nagsusumikap sa tahimik na tungkulin nila sa loob ng pamilya?
Ah, nako. Alam nyo, saludo ko sa lahat ng mga magulang. Mahirap pong magpalaki ng anak. Napakalaking responsibility. Mula sanggol pa lang, no? Hindi natutulog yan, no? Sa mga unang buwan lalo na, puyat-puyat. Habang lumalaki, tinitignan mo, konting lagnat, kinakabahan ka. Inubo ng konti, ninenervyos ka. Biglang nagdadiarrhea, parang hindi ka na mapakali. Kaya naman, as a parent, napakahalaga po para sa inyo ng mental health ng inyong mga anak. At para po maalagaan ang mental health, again, hindi po kailangan ng engrande. Ang kailangan po, nandyan po kayo, nakikinig, nagbibigay ng oras, nagsasabi ng mga salita na maganda, nagiging mahinahon at nagiging bukas. Kahit ano pang iniisip ng inyong anak, kahit ano pa ang kanyang opinion, kahit ano pa ang kanyang idea, kahit ano pa ang kanyang kasarian, kahit ano pa ang kanyang mga pinagdadaanan, kahit ano pa ang kanyang mga concerns. Ang mahalaga po, at the end of the day, nandyan po kayo para makinig, para kumain ng sabay-sabay, para magdasal kasama silang lahat.
Para po sa bawat araw na darating, ilu-look forward nila yung pag-uwi sa tahanan na nandun ang magulang. Dun man sa tahanan na physical or kasama nila doon sa virtual na domain. Kaya again, congratulations po sa mga magulang. Malaki po ang pinagdadaanan at maraming pinagdadaanan, pero tandaan mabuti, lagi pong maghanap ng panahon at paraan para maging masaya kayo together sa inyong mga anak.
Prof Mike, napakayaman po ng ating mga ibinahagi, no? Puno ng kalinga, kaalaman at praktikal na gabay para sa bawat magulang. Maraming salamat po muli, Professor Michael U. Jimenez.
Walang anuman, and thank you very much.
Mga health checkers, ang mabuting pagpapalaki ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Ito'y tungkol sa pagiging naroon o present, nakikinig at nagmamahal. Hindi madali ang pagiging magulang, pero sa tamang kaalaman at suporta, kaya natin itong gawin mas makabuluhan at mas makatao. Ngayong twenty twenty-five, mga health checkers, tayo ay maging mapanuri. Mahalaga ang wastong impormasyon ukol sa kalusugan natin. Laging isipin ang wasto at tamang impormasyong pangkalusugan ay check to check. Tandaan, ating pangalagaan ng ating kalusugan sapagkat ang kalusugan ay ating kayamanan. At huwag kalimutan batiin araw-araw ang ating minamahal. Be kind, be safe, and stay healthy. Ako po si Teacher Ellie, Ellie Campos Banayat, dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus sa D Z R H. Check na check!
Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus. Mga health checkers, tutok na sa Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Kasama si Teacher Eli, Eli Campos Banayat, ang ating pambansang health checker.
Check na check!
Health Check Plus, tuwing linggo, alauna hanggang alas dos ng tanghali sa D Z R H, Radio, T V and YouTube at sa Health Check Plus, Facebook and YouTube channel.